Naniniwala ba kayo na kapag matampuhin ka or kapag pikon ka, matatalo ka sa buhay? Kumbaga, lalo na pag mapagtanim ka ng galit. Kasi parang ang bigat ng pagiging pamumuhay mo dahil lagi kang galit, 'di ba? Masama yung pakikiramdam mo lagi. Parang ang bigat-bigat ng mundo para sa'yo. Parang ang liit-liit ng mundo para sa'yo kasi konting kibot lang, parang natitriggered ka agad. 'Di ba? Kaya minsan, dapat sakto lang. Huwag kang pikon, huwag kang matampuhin. Kahit ano man yung maririnig mo na parang ayaw mong marinig galing sa ibang tao, huwag mong patulan. Pabayaan mo lang sila. Dahil ikaw ang talo pag pakikinggan mo sila. Tandaan nyo yan. Okay? Laban lang. Huwag makikinig sa mga sinasabi ng iba, lalong-lalo na kung alam mo naman yung katotohanan. Okay?